Siguradong sigurado ka ba sa sementong gamit mo? Dito ka na sa Bossing sa Tibay. Oh, Republic, the only cement with Tatak Tibay Enhancers. Tibay Bros, ready na ba kayo?
Yes, Bossing!
Paliwanag natin kung paano masisiguradong matibay ang istruktura.
Semento, graba, buhangin at tubig. Yan ang bumubuo sa konkreto. At semento ang nagsisilbing glue sa kanila. At ito rin ang pinakamalaking impluwensya sa tibay ng estruktura.
Kaya dapat ang sementong gamit, Republic.
The only cement with Tatak Tibay Enhancers.
Di ba, Bossing? Yung Tibay Enhancers parang vitamins?
Tama! May maliliit na butas ang konkreto. Dito pumapasok ang kemikal at ulan. Kaya nangangalawang ang steel bars na pwede ikasira ng konkreto. Pinupunan ng Tibay Enhancers ang mga butas para masiksik at matibay ang konkreto para maipapamana pa ang bahay na tinatayo nyo.
Uy.
At kung patibayan ang usapan, dumaan ang Republic sa matinding tibay test.
Heto ang tibay test ng iba't ibang semento.
Inilagay ang Republic at ang dalawa pang cement brand sa matinding kondisyon. Inilubog ang mga ito sa matapang na liquid at inilagay sa mataas na temperatura. Katumbas ito ng dalawampu't limang taon ng exposure ng konkreto sa mga elemento. Makikita sa tibay test na ang ibang brand mas mabilis mag-react at lumobo. Ang resulta, mas mabilis magkaroon ng cracks ang ibang brand. Kitang-kitang mas matibay talaga ang Republic.
Bukod sa test na yan, patunay ang mga estrukturang gawa sa Republic sa tibay nito. May legacy of excellence at consistent superior quality. Kaya naging isang cement market leader ang Republic.
At pagdating sa demand ng construction industry para sa high-quality materials, consistent ang Republic in providing quality cement sa local market.
May sixty years na ang Republic Cement. Kaya nga ito ang most trusted cement company sa Pilipinas. Sinamahan pa ng C R H, global leader in building materials, at ng one hundred years solid business experience ng Aboitiz sa Pilipinas. Global expertise plus local experience. Kapartner natin ito in building a greener and stronger Republic. Kaya basta semento, Republic. Ito ang bossing sa tibay. Republic, the only cement with Tatak Tibay Enhancers.